After 40 minutes, luto na yung ginawa kong masaga eggplant. Pwede natin siyang iulam sa rice or sa kubos. Ayan, ready to serve na siya and ready to eat.
Hi Rose.
Hi, madam.
How are you?
Fine, madam.
الحمد لله. اليوم روز بتوريكم طريقة المسقعة. يلا روز.
Hello mga kabayan, ngayon magagawa ako ng eggplant masaga. Ayan, ready ko itong eggplant. Hiniwa ko siya ng pabilog at ipinirito ko siya. At niready ko rin itong one plate ng giniling na meat. At ito, niready ko itong one onion. Hiniwa ko ng small piece. At itong tomato paste. Niready ko din itong bell pepper. Hiniwa ko siya ng paround. At two hot chili. Coriander leaves, fresh. Hiniwa ko. At ito, binilin ko yung dalawang tomato. At niready ko rin itong spicy salt, muharat powder, cumin powder, at black powder. Itong giniling na meat, ayan siya, fresh siya. At wala siyang maraming fat. Ayan, maganda yung pagka-giling niya, pinong-pino siya. Ayan, makikita niyo yung name niya. Ayan, nilagay ko na sa pan itong giniling. Halu-haluin ko lang siya hanggang mawala yung water niya. Ayan, wala na siyang water. Ngayon, a-add ko na itong onion. I-mix ko lang siya. Ngayon, a-add ko na itong spice niya. Lalagay ko lang muna half nitong salt at half nito cumin. Half ng salt at ng muharat. At ki-keep ko siya pamaya para sa sauce. At mimix ko lang siya ng ganito. Ayan, malambot na yung onion. Ngayon, i-add ko na itong coriander leaves. Halu-haluin ko lang siya ng konti at ito turn off ko na yung apoy niya. Ayan, nilagay ko na sa baking tray yung eggplant. At ngayon, lalagay ko na itong giniling. At ngayon, i-add ko na itong natirang eggplant. At ngayon, lalagay ko itong bell pepper. At add ko na rin itong hot chili niya. At ngayon, magagawa ko ng sauce niya. Ayan, ilalagay ko na dito sa pot tong giniling kong tomato. Add ko na rin siya ng tomato paste. Half. At add ko na rin itong natira kong spicy.
Ayan, ilalagay ko na siya sa apoy at pakukuluan. I-add ko siya ng konting water. At pakukuluan ko siya ng 3 minutes. Ayan, kumulo na yung ginawa kong sauce. At ngayon lalagay ko na dito sa tray. At tatakpan ko siya ng aluminum foil at ilalagay ko na siya sa oven ng 40 minutes. Tatakpan ko na siya.